Hi guys! Tito Ramir in the house.
Hi!
<laughs> Andito kami ngayon sa Vancouver, Canada. And kami mamamasyal. At ipapasyal daw ni Tito Ramir sa kanyang, hindi pa niya nga day off eh. Kailan day off mo?
Ito po.
Ano day off ka ngayon? Kalain mo yan. O ay, dahil dyan, kami mag-iikot-ikot around town and we'll see you and show you what's up in Vancouver. Huwag na tayo mag-Jollibee. <laughs> Sama-sama na ako kaka-Jollibee.
Nando's po tayo na.
Ay, nag-Nando's na rin ako, pero masarap. Okay, gusto ko yun. Bet ko yun, maanghang. Gusto mo na maanghang? Ayan, kakain kami ng Nando's maya-maya lang. See you later! And we're here at Nando's Chicken. Ayan, si Tito Ramir. At siya'y umorder ng hot. Hot talaga. Ako medium lang, okay na ako. Ayan. So, second time at Nando's, correct?
Yes, sir.
Ako, second time din dito. O, di ba? Inabutan na kita ng second time.
<laughs>
Ayan. O, ano? Kumusta ang buhay-buhay?
Ayun, sir. Okay naman. Meron na tayong legal na tayo nagpo-work ng Canada.
Yay! Kailangan meron tayong sound effect. Applause.
<laughs>
<laughs> Kumusta ka? Pumayat ka?
Yes, sir. Siyempre, namimiss ko.
Nagkakaedad?
Isa na yun.
Oo.
Tapos, siyempre, miss din ng family. Laging nasa isip yung family.
Ayun!
Tapos, work, work, work lang talaga po dito sa Canada. Talagang hindi katulad dyan na kung medyo masakit ulo mo, pwedeng sabihin, malilate ako or hindi mag-absent ako.
Uwi na ako?
Pero dito, grabe. So, sinasabi ko sa inyo, hindi <laughs> ganun nga kaganda yung sinasabi nilang maganda ang place na Canada.
<laughs>
<laughs> In terms of work po yun. Hindi naman yung talagang totally generally pangit ang Canada.
Oo.
Hindi naman. Sa work lang po yun.
Sa work.
Malaking pagkakaiba yung work natin sa Pilipinas at yung work natin dito.
So ano ang mga natutunan mo na dapat natin iwanan sa Pilipinas na work ethic natin?
Ayun, yung isa is yung tinatamad.
Bawal yan.
Bawal na bawal po yun.
Bawal ang petiks, bawal ang tamad.
Bawal po ang petiks. Tapos yun, dapat maging value mo yung time.
Ay, kailangan on time.
Number one po yung time, on time. Kasi dito, kahit na yung 1 minute na late, may kakalkula nila yun.
Oo.
Although, pareho dyan na kinakalkula rin. Pero mas grabe dito.
Ah.
Kasi nare-record yun sa profile mo. And then, kung medyo naiinis sa'yo yung supervisor mo, pwede ka nilang sabihin na it's always late, masama yung kon nito, yung record nito, pwede kayong tanggalin.
Anak ko? Ay, nako. Ah, ganon. Ay, ano, career prospect. Ano, tataas ba ang sweldo after a while o lilipat ng trabaho? Anong iyong strategy?
Ayun, siguro may advice ko rin sa mga kasama natin na if you have the chance to learn and study, Tuloy po natin, kahit na may edad na po tayo. Yun po ang balak ko na just in case ma-permanent tayo dito, is mag-aaral ulit ako ng kahit na anong short course na lang kasi matanda naman ako. Short course lang.
Kailangan mag-upskill. Pero eto ka, di ba? Alam naman natin kung anong skill mo sa Pilipinas.
Yes po.
You were a computer IT professional, IT professor.
IT.
So ano, do you plan to build on that being IT professor or ano, bago na totally kung ano na lang ang kailangan mo dito na skill?
<clears throat> Yung kailangan na lang, yung appropriate na lang po dito na skill kasi yung IT field, binibigay po yan, priority nila yung puti. Mga puting graduates dito, naka-priority sa kanila. And usually, yung mga positions na yon ino-occupy nila and ang pinakamalaking positions are worth, nandun sa baba, yung sa may skill talaga, skill level. And hindi naman ganun kababa yung sweldo katulad po nun sa ating comparing sa atin. Na kung nasa baba ka ng line, maliit na maliit yung sweldo mo. Dito hindi ka, opo.
Dito mataas pa rin kasi ang sweldo eh, no?
Iba po yung rates ng skilled workers po dito. So napaka-importante po yun.
Oo. Ah.
So kung ako lang,
So, anong gusto mong aralin?
I'm planning to concept yung mag-mechanical sa under ng mechanical kasi ang daming sasakyan dito, ang daming machines po dito na <laughs> ayun nga po, nayawa ko Sir Mike, alam niyo yun?
Ay, oo. Ay, oo. Yung kotse na lang ni Ate Yoli mo eh. <laughs> Ay, hindi. Wala na yun. Ganun naman talaga sa Pilipinas nga eh.
Buti nga Sir Con eh, dumalaw pa doon sa bahay. Alam niyo kung bakit?
Oh.
Pagtingin ko sa sasakyan, dyan, dumi-dumi, binating ko pa yun.
Ah!
<laughs> Tapos, yung pa yung isang problema niya. Siguro sa may ignition niya, kasi yung electronic, ay yung mga karamihan ng cars ngayon, may part electronic, may part na mechanized pa rin.
Oo. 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 Oo.
Yung sa kanya, mechanized, yung solenoid niya, pag uminit yung solenoid, talagang nakadikit yung ignition at hindi mo ma-start pag next time na papaandarin unless lumamig.
Oh, kita mo na. So, kailangan mo magpa-certify talaga as ano, as mechanical assistant, di ba? Or mechanic para makapag-upskill at makalipat ng trabaho.
Yes po, tama po. Opo.
Eh, ano naman yung potential for entrepreneurship? Alam mo, gusto bang in the future, kaya mo bang magtayo?
O,
Posible ba na makakapagtayo ka ng ano, ng simple business, ganyan.
simple business po. Opo. Ang plan namin, ayun, masasali si Mildred.
Oo. Yay! Shout out!
<laughs>
Nagandang shout out, mahal ko.
Ayun.
<laughs>
Nag-aral po kami kasi both kami naging students ni nung programa ni PGMA, GMA noon, yung sa hairstyling.
Mm-mm. Oo, isa pa yun.
Ano po?
Aha, kaya pala rebonded ang buhok ni Tita Mildred, naka-rebond.
<laughs>
<laughs>
Kaya po yun, eh, magaling po siya sa rebond and yung pag-curl ng buhok. Ako naman, okay naman ako sa pag-cut ng hair.
Oo. Sige nga, practice mo na ito, mahaba na eh.
<laughs> Walang problema, sir.
<laughs> Bili tayo ng gunting.
Meron ako, sir.
Ay!
May kit ako.
Nasaan?
Nasa bahay.
Balik kasi isang araw.
Ah, sige, sir.
Ayan.
Kaya Ayan, yay!
Yay! Meron na siyang guinea pig.
May customer na ako. Ayan, so yun po yung plans ng simple business.
Oo.
So, isa po yung parang salon, simple con lang, kahit na single chair lang.
Oo. O, kahit ano muna, di ba? Home service mo muna. Para wala naman ng tax.
Tapos next na,
<laughs> Teka, wait. Magkano gupit dito? Nakita ko yung barberya doon, banda ron.
ang pinakamura po is somewhere $10 po. Yun po yung pinakamura.
Pinakamura, idea ko nga at least 20. Ay, ayun na pagkain natin. Ayun oh.
At
Yun. Akin ay medium. At kay Tito Ramir ay hot. Bakit ka hot?
malamig po dito.
<laughs> Malamig kasi ang panahon, malamig ang simoy ng hangin.
Tsaka masarap pumito. <laughs>
Kaya masarap pumito daw ng mainit ang hininga. O dahil dyan, kakain na muna kami. Ano sinasabi bago kumain sa Japan?
Hindi ko alam. <laughs>
Hindi, lagi ko sinasabi sa aking reels. Nakalimutan na niya. <laughs> Itadakimasu. Alright, let's go. Ayun oh. So katatapos lang namin kumain ni Tito Ramir and maanghang. Hindi man na siya pinawisan dito sa Nando's. Ayan, nakain niya yung hot. Ako naman ay mild. Ay, hindi, medium pala, medium. And kasalukuyan ako sa kanyang mother dahil hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ay, yun ang maganda sa mga lakad. Hindi mo alam kung saan ka pupunta dahil yun ang mga ganap na nagaganap dahil walang plano. Agree ba kayo? Type in your comments below. O, saan tayo pupunta?
Ayun sir, tinanong ko yung mother ko sa pagbibilan ng gold.
<laughs> Ay! Ginto! O tapos?
Ayan, sabi niya, kahit na anong mall naman meron daw.
Oh.
Kaya iniisip ko, saan kaya dito yung magandang mall?
Galing ako na sa Pacific Center yung isang araw, eh medyo mahal ang mga ganap doon. Saan pa ibang mall lang alam mo?
Marami sir.
O, lika, let's go! Kami magmamayaman. <laughs> Magmamayaman.
Punta tayo ng Metro Town siguro sir.
Okay, let's go to Metrotown.
Metro Town.
Yung mga establishing shots. Ayan. Ayan. Excited na ako dahil bukas gugupitan ako ni Tito Ramir. <laughs> Gusto ko na magpagupit kagabi. Kaso nga, para sabi ko, $30, $20, 25, mahina $25 dito, $30. Naku, magkano yun? 1,000 pesos SSS. <laughs> Ayan, pag-practicean mo ang buhok ko. Bukas, I trust you. Naka naman.
No problem sir. I got you.
<laughs> Confident si Kuya, oo, di ba?
I got you.
<laughs> I gotcha. Let's go.
Vancouver pala is parang graphing paper lang siya.
Oo, di ba? Parallels and perpendiculars lang siya.
Tama po. Tama po. Tapos yung avenues is siya yung vertical. Tama, avenues are vertical. Yung roads na may pangalan is horizontal.
Ang galing Tito Ramir, professor na professor talaga mathematics.
Oh. <laughs>
Nagturo ka ng geometry?
Hindi mo.
<laughs> Tignan mo, dito sa Vancouver, wala silang pake sa cherry blossoms. Ayan no, cherry blossoms. Eh, samantalang sa Japan, big deal ang cherry blossoms.
Ewan ko kung nag-bloom na sir yung pan. Puntahan natin sa Burnaby.
Halika. Tara.
Yung ganyan na park.
Alam mo ba, eto ha, Tito Ramir, meron palang nude beach.
Meron po, meron.
Nude?
Meron po dito.
<laughs>
Pero hindi pa ako nagawi. <laughs> Hindi nga.
Weh!
Hindi po.
<laughs> Nagyayaya
Naikwento lang sa akin ng ate ko na mayroon talagang beach dito na new
yung mga estudyante. Sabi ko, kayo na lang. <laughs> Good luck sa inyo. Huwag niyo ako idamay sa kalokohan niyo, ha? Ay, nako. Ayan, dito na kami. Saan tayo ngayon?
sa concert, sa Metrotown tayo. Hindi na po part ng kanyan ng Vancouver.
Ah, Burnaby.
Burnaby na siya.
Lalala. <laughs>
Hindi pumapasok eh.
Baka natin ano? Muntik na tayo sa gasaan. Baka natin.
Matagal nakaupo.
<laughs> Canada Line, ayan. Picture na lang daw namin. Bahala na kung saan. <laughs>
Brick House Station. Burnaby tayo sa, ay ano, Richmond tayo sa, nasa Richmond tayo sa Brick House.
Saan tayo? Rich?
Richmond.
Richmond.
Yes.
Lahat ba na nasa Richmond? Rich?
<laughs> Maaari.
Maaari.
<laughs>
Sana lahat ng nasa Richmond.
Oh.
Rich. Anong gagawin natin doon?
Tulad natin ngayon.
Na, I'm feeling rich. <laughs>
<laughs> Pan tayo, sir. Pupunta tayo sa
Day off si Manong nyo. <laughs>
<laughs> may Garis Park, yung famous Garis Park na pinag-bloom, yung Sakura flowers.
Ayan, magsasakura kami. In Nihongo, mag-ano kami, maghahanami. Ayan, mag-enjoy kami ng cherry blossoms.
Cherry flowers.
<laughs>
4:30
Ha?
4:30 ulit.
<laughs> Dugay na sa Canada, dili pagyapon. <laughs> <laughs> Naiwan kami ng bus. Eh kasi naman, Google is key eh. Mali-mali naman kasi yung TransLink mo. Ayan. Dito na kami. Antayin namin ang next bus. Dahil may time. Sana all my time. <laughs> Oh, tuloy ang kwento. Nasaan na tayo? Ano pinag-usapan natin kanina?
Nag-interview ko yung kanina, sir. Tapos, natapos na tayo
Hindi, off the record na yun. Off the record na yung kanina. Hindi yung, ay, nawala na.
yung kumain tayo ng Nando's. Tapos na tayong kumain ng Nando's.
Correct.
Tapos, nag-decide tayo pupunta sana ng Metrotown pero mas inuna natin ang Richmond.
Hindi, yung kwento ng buhay, wala akong pakialam saan tayo pupunta.
<laughs> Saan na ba tayo?
<laughs> Oh, ano na? Na pinag-usapan natin kanina, career, o kung gusto mo mag, ano yun?
Yung career, yeah, mag pan ng salon or barberia.
Salon, barberya, gusto mo mag-entrepreneur, marami naman possibilities, di ba?
Mm. Mm. Yeah.
So, paano ngayon yan? Wala na expectations ng society, ganun ba dito?
What do you mean expectation?
Di ba sa atin, may mga poise factor na, professor ako, ganito, ganito, ganito.
Ah, sinet aside ko na yun, sir. Kasi, oo, kasi nasubukan ko na actually sinet aside yung pagka-professional natin nung time na nag-construction ako sa Maynila.
Naka naman.
No?
Pwede naman pala.
Galing ako ng teaching, tapos sinubukan ko ibang field. Lumabas sa comfort zone na yun talagang totally new. Kaya nagpunta ako ng construction and yun natutunan ko. Madali namang i-accept na pangalan lang yung posisyon. Ang tinitignan pa rin is yung salary.
Ayun, eto ka. Kasi di ba magkaedad naman tayo, hindi naman natin maitatagong golden boys na tayo.
Yes, sir.
Ilang taon pa ang bibilangin bago ka mag-retire dito?
<laughs>
Kasi binubuno mo rin yung social security, di ba?
Yes, sir. Tama po.
So kung may nanonood sa atin at gusto mag-migrate, kailangan nyo bilangin yung number of productive years na mga contribute ninyo.
Ayun, sir.
O so, paano yan?
So, ngayon is nakakuha na ako ng work permit ko. So, actually, parang nag-start na ngayon yung pan ko rin. SIN ang tawag dito. Yung pa natin, yung ano to, yung parang SSS natin dyan sa Pilipinas.
Mm-mm.
So, 65 naman yung stop ng pan, yung pag-stop ng pag-iipon mo.
O di meron ka pang 15 productive years.
Meron po. Pero approximate ko lang, parang 10 lang.
Bakit?
Hindi natin alam, sir. Bukas baka. <laughs>
Uy, ano ba? Huwag kang ganyan. <laughs> Iba na ngayon ng mahaba ng life expectancy ng mga tao.
Oo. So, yun. So, most probably 10 to 15.
Oo.
Kasi, hindi ko rin naman gusto yung mag-stay actually.
Eh?
Mm.
So ano pa, teka, wait. Na ibang usapan natin, ibang angle kasi iba na yung usapan natin. Ano daw?
<laughs>
So ano daw, paano, wait, cut.
Ay, babalik.
Okay, go.
Ayan. Babalik pa rin ako ng Pilipinas.
Oh, hindi nga.
Yes, sir. No, sir.
Bakit?
Hindi ko kwan yung kwan dito.
<laughs>
Kumbaga, yung lamig, yung style ng pamumuhay dito, parang mas nasanay pa rin ako sa Pilipinas. So, kung retiring age na,
Ah, yung bahay niyo ba sa Baguio, sa inyo yon?
yes, sir, sa yes, sir.
Ah, kaya naman pala. Meron ka talagang, ano, meron ka property.
Mm. May uuwian ako doon.
May uuwian.
Mm.
Kasi may uuwian. Ayun.
Mm.
Eh, pero sa ngayon, anong priorities natin?
Pero, ayun, yung katulad kanina sinabi ko is maghahanap ng, mag-develop pa rin, mag-grow pa rin dito.
So, kailangan mag-upskill.
Mag-upskill.
Ayos. Okay, cut.
This train is for Richmond Brighouse.
<laughs>
And we're here at Garry Point Park.
Imported from Japan, walang cherry blossoms pala ang Canada dati.
O ayan, kami ngayon ay nagche-cherry blossoms ni Tito Ramir dito sa Garry Point. And ito ang early stages ng cherry blossom at hindi pa siya talaga bumubusa.
Cherry blossoms. Fully bloom.
Ito, pakita natin. Ayan. Next week naman, or next episode, <laughs> pagdating ko sa Japan, bukang-buka na yan. Diba?
Ano yung nakabuka isa?
Ang sabi mo, Tito Ramir, sa akin kanina, may mga bulaklak pala na walang amoy.
Ah. <laughs>
<laughs> Kala mo naman kasi lahat ng bulaklak may amoy.
Mamela.
Ganda ng mga bahay, oh. At kami ngayon ay nasa Kuno Japanese Garden. Ayan. So may impluwensya pala mga Hapon dito sa ano, no? Sa Canada. I-google lang natin kung anong research, ano nila. Anong kino-commemorate nila. Ayan naman pala. So, kino-commemorate ang first arrival ng mga Japanese immigrant to Canada from Wakayama Prefecture. Ayan, we respectfully honor the courage and spirit of the pioneers led by Mr. Gihei Kuno. Ah, siya may-ari.
Ah, okay.
Unang pamilyang nag-migrate dito. And express a deep appreciation for the friendship and understanding of all Canadians. Pinagtalunan pa namin yun eh. Saranggola lang pala. <laughs> Patay, ang lipad ng saranggola ni Pepe.
Na, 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 na.
Oh, umikot na umikot. Umikot na umikot. Nangyari.
Malakas masyado yung hangin.
Nangyari.
Sumabit.
Nangyari.
Sumabit.
<laughs>
<laughs> Sumabit sa puno ata.
Alalala.
Yung PC niya. Ay. Sumabit na tuluyan yung kawala. Ay.
Naki ano naman tayo, nakimasid na tayo sa saranggola.
Naalala ko lang sa saranggola na yan, tatay ko na dinadala kami sa ano. Alam mo yung Hillside?
Inside, sir. Ah, sir.
Hillside sa may CCP. Hillside, CCP. Basta yan sa Metro, sa Manila, sa may Roxas Boulevard. Nagpapalipad kami ng saranggola. Ang problema, hindi lumipad yung saranggola kahit kailan. Fail! Epic fail! So marami na ako mga saranggola sa buhay, hindi sila lumilipad. <laughs> Gawa pa ako ng yung gagamit ka ng ting-ting, di ba? Dalawang ting-ting gano'n. Tapos minsan naka-plastic yung ano mo, yung saranggola. Iba-ibang material. Minsan mabigat yung buntot, minsan malambot yung buntot, magaan.
Pangking. <laughs>
Tapos pag gumamit ka ng, ano ba yan, yung ginamit sa banana Q?
Ah, yung kawayan po.
Ayaw pa rin lumipad. Ano bang mali? <laughs>
<laughs> Halos lahat naman po ng saranggola ko
Ayan. Ay, buti pa siya. Nakapad ang mga saranggola niya.
Ang umabot yung saranggola ko kay Yasachi.
Ayun lang.
<laughs>
Saranggola pa ba pinag-uusapan dito? <laughs> Ay, pero naturuan mo yung mga anak mo ng saranggola.
Oo, saranggola po sila.
Ah, ayun.
Lumipad po yun, ha?
Lumipad.
<laughs>
Success! So, kanya-kanya pa lang yan. Kanya-kanya pa lang ano yan. Kanya-kanya pa lang storya yan.
Art yun, sir. Art yun, yung paggawa ng
Kanya-kanya pa lang ano yan, talent yung paggawa ng saranggola.
gawa.
So, wala talagang talent yung tatay ko.
<laughs>
<laughs> Wala siya na ituro sa aking maganda eh. Boom! <laughs>
Hindi naman po siguro.
Haha! Ay, nako. Sabi ko yung cherry blossoms, depende pa rin sa environment niya. Siyempre nasa ibang ano to, nasa ibang lugar at iba yung lupa, iba yung klima niya. Kaya pink na pink. Kasi sa Japan hindi naman siya ganyan ka-pink eh.
Ay, ganun ba, sir?
Oo, may maputi. At yung iba dilaw yung gitna.
Mm. Eto, sir, ganun din to pag nag-bloom na.
Ganon.
Dilaw yung gitna.
Pero pink na pink siya eh.
Mm.
Ayan, at dahil dyan, tayo ay mag-modeling. <laughs> Photoshoot na ito. Dahil para may pang-content tayo sa ano. Ayan, ganda ng view dito. Dito tayo mag-picture taking. Diyan. Di ba? Ayun oh. And pinulot kami sa mall. Ang dami namin napagkwentuhan kaso off the record. Huwag na kayong mosang, ha? Amin-amin na lang yon. <laughs> Pero wait, there's more. Itutuloy natin ang kwentuhan bukas habang ako'y Magpapagupit sa kay Barber Ramir. Naku, ano yung mangyayari? <laughs>
Suggest kayo kung anong gupit.
Nako po, wala na. By the time na mapanood ninyo ang video na ito, tapos na ang gupitang ganap at humaba na ulit ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko at kahit maitim pa rin ang buhok niya. Ayan, oh, di ba?
Ayan, no?
Long hair na ang tito ninyo. Pa-80s eh. Pa-80s effect ang lolo ninyo. Anyway, so we will see you next time, next episode, next vlog, which is the Gupitan episode in Vancouver, Canada. Bye, guys!
Bye!